3, 2, 1. Καλή επιτυχία!
Sabi nila, ang buhay ay parang trail. May araw na parang postcard ang tanawin. Pero mas madalas, parang sapatos mong nalunod sa putik. Mabigat, madulas, at walang paalala kung kailan bibitiw. Unang trail run ko to. Hawak ko ang excitement sa kaliwa at kaba sa kanan. Tapos, napatanong ako sa kawalan. Bakit nga ba ako nandito? Adventure ba to o isang prank na sinet up ng hinagpis at impulsive decision? Sa totoo lang, may pagkalampa ako. Yung tipong kahit walang bato, nagagawang cinematic ang pagkadapa. Flat na nga, pero para sa akin, obstacle course pa rin. Kaya bawat hakbang ko, may kasamang dasal.
First ever trail race event na sinalihan natin.
Akala ko rolling hills lang, yung tipong may likod shot na pang caption ng "Finding peace, one step at a time." Pero ang nahanap ko, rolling soul out of my body. Grabe ang elevation. Puro paakyat. Parang awit na puro chorus, walang verse, walang pahinga. Yung tipo ng pag-akyat na parang bundok mismo ang nagwi-whisper ng, "Hindi ka handa, pero nandito ka na."
It's almost 3 kilometers.
Napapansin ko nag-uusap na yung mga hita ko. Sabi ng kanang hita, "Pre, ba't natin ginagawa to?" Sagot naman ng kaliwa, "Tahimik ka na lang. Pride na lang tong pinanghahawakan ko."
Hindi tayo nakapag-video ng nakaraan.
Ah, ito ba yung ano, parang 360 ba yan?
Oo. Insta 360. Ang hirap, puro pataas.
<laughs> Parang yung Nea Smyrni lang.
Oo.
Ito, mabato pa.
Pero hindi yan ang tunay na bangungot. Hindi ang walang katapusang pag-akyat. Hindi ang mabatong daanan. Kundi ang panawagan ng tiyan. Yung sudden urge na parang deadline na hindi mo pinaghandaan. Walang CR, walang tissue, may mga puno, oo, pero may posibilidad din ng audience. Ahas, uwak, o mas malala, kapwa runner na may GoPro at content plan.
Bitbit ko lang, dasal, tibay ng loob, at dignidad na nakapulupot na lang sa punong dinapuan ng kaba. Tapos nakabibinging katahimikan. Hindi nakakatakot, kundi tahimik na parang himig ng bundok. Yung hangin na hindi bumubulong pero ramdam mong sinasabi. Pagod ka, pero hindi ka talo. Basa ka sa pawis, pero hindi ka susuko. At biglang may susot na parang, pero next time, magdala ka ng tissue. Babalik ako, hindi dahil sadista ako, kundi dahil may something sa trail na to. Yung paalala na ang hirap, hindi hadlang para huminto, na minsan ang tunay na lakas ay yung hindi pagsuko. Kahit nanginginig ka na.
Almost to the finish line. Ha!
Unang trail run ko to. Pero huli, hindi siguro. Next time, dala ko na ang tapang, respeto sa elevation, at syempre, wet wipes.